我帮你。
Nabutasan na?
Hindi, malapit na. In-x-ray niya kung may matatama ang ugat.
Ah, kung merong buto. Sakit.
Tapos na. Hi guys! Andito kami ngayon sa tatuan. Sinong gusto magpatato? Ayan. Yan. Ay, ito si Manong.
Hi.
Hi!
Pangyo.
Magpapabutas.
Huwag pangyo.
Hello! Hi!
你
<laughs> Tattoo artist in Hangzhou.
Meow. Tattoo artist.
Ah, ito, siya nagtattoo niya, no? Ito.
Yung artist ko yan.
Wow!
Yan. Saka ito. Yan. Siya nagtattoo nito.
Yan, artist namin yan.
Yan.
Magkano?
Mura lang yung pag kami kasi binabara.
Oh, ganoon.
<laughs> Mabait yun.
Dapat maging kaibigan din natin yan para ano.
Sa iba, pinipresyo niya ito ng libo. Sa amin, 200, 300.
Oh, mura na.
Oo.
Mura na, te. Mahal kaya sa Pilipinas yan.
Per inch sa kanya, 600 RMB.
Oh.
Pero ito, 200 lang sa kanya.
Oh. Ayun mo. Pero, teka lang, ano bubutas sa'yo?
3到点，三。
Ano yung bago yan? Bago yung ano niya, pedal niya? Ano?
Ha! Ano yan?
Pinano niya.
<laughs> Aka, maano ba?
Ay, sakit yan. Sana?
Hindi maano agwat? Basta yung hindi, kasi agwat.
一样的，就
Oh.
可以了。
Baka maugatan mo, ah.
Ah, pakita mo. Ah, kita ka.
Patingin, patingin.
Ay, may mingming.
Na ano na?
Wala pa.
Nabutasan na?
Hindi pa. Bubutasan pa lang. Yung ipambubutas ba sa'yo bagong ano?
Bagong needle.
Needle?
Ayaw niya magpabayad, eh.
Eh. Uy, siya ma.
<laughs>
Ba't ayaw mo magpabayad? Why siya money po kwe?
Saan ka nagpatato?
Kaso, 为什么你不要我们付钱？
Tuya.
Yan?
Ano yan?
Ayan, bubutasan siya guys, oh.
Andun lang yan sa bahay. Yan sa bahay. Doon dati yan.
Kaibigan nila yan, nila ate. Tapos ano, ayaw niya magpabayad ng pagbutas.
Kaya nandito na hinanap namin siya.
Pwede ka palang magpabutas dito, te, ng ano eh. Dila, ayan, parang pandila yung ano nila, pambutas, no? Yung isa, oh.
Ano yan?
Pucha, nakakatakot, eh.
Hindi, tutusok mo rin.
My goodness, te.
Kasi hilahin niya.
<laughs> Hindi pala yan yung kiniklik.
Hindi. Mabilis lang yan.
<laughs>
Te, masakit yan. Ano ka ba naman?
Akala ko yung ano, ginaganon, pak!
Ganun ka.
Mano-mano pala ito.
Kita na yung mga ugat mo sa tenga, te. Ang nipis pala ng tenga mo.
Ha?
Oh, ayan, oh.
Baka makita yung dumi-dumi natin sa tenga.
No, hindi yan makikita.
Mabang eh.
Nabutasan na?
Hindi, malapit na. In-x-ray niya kung may matatama ang ugat.
Ah, kung merong buto. Sakit.
Tapos na.
Oo, huwag kang umano.
啊，好了，OK，
Huwag kang umano din. Matutusok yung leg mo.
In-x-ray niya. Ang galing.
Baka dumiretso yun sa leg.
Parang ang laki ng butas mo.
Oo, malaki.
Ha? Ang laki no?
Yun yung ano, yung parang may matalim na
<laughs>
matalim na ito.
Ayan na, ilalagay na yung hikaw.
Hihilahin. Para yung hikaw na nandun.
Ah. Hindi nagdugo?
Hindi.
Ayun na, hikaw na.
Hikaw na siya.
Oo. Diba?
Oh, panis.
好了
Ah, ang ganda ng hikaw mo, te. Dilak lang.
，OK，OK，
Done.
Si Shening.
Yay! Well done!
Ay, dahil sabihin mo, pag bumalik tayo, itong patatapos ko sa kanya.
Alin? Oo.
Yung ito, ha? Ay, sige daw, sa na.
好，算了算了，
Tanong mo daw.
Bigay na nga daw.
Sige, you go.
啊，要上颜色，
Anyway.
颜色要上的吗？你上的时候再说嘛。
Siga Dorchen.
Kaya, punta na lang daw dito.
Ah.
Siga Dorchen.
Wala, walang bayad.
Oh! Sunggeni?
啊，
Wow! Thank you, Sunggeta. Pala.
兄弟，谢谢啊，兄弟，过来的。
Thank you. Ay! May meow meow. Ay! Hello. Ooh. Bye-bye, Pangyo. Sishe, bye-bye. See you. Dali lang, hintayin nyo kami.
Wait a moment.
Masakit-sakit ah.
Pero maganda ang pagkaano sa'yo, te. Maganda naman, te. Bagay.
Halika na, teka, nagbablog pa to.
Ayan, oo. Say bye-bye! Ayan.
For free, walang bayad.
Yes! Let's get it on! Thank you so much!